Tiruha ang datilis lang para mahulog. Ah, di pog. Hay, nahulog ang datilis? Nahulog ang luto? Naigo mo? Jel, ano ginakinuskus ang kuring, oh? Ano ginakinuskus ang kuring sa likod? Lang. Dylan? Ang tutoy naman. Ari mo gani, oh. Shh, dali, dali, dali. Ah, patay ko. Oh, oh. Masamad imo mata.
Bang, bang.
Hindi pag-iano sa imo mata.
Bang, bang.
Grabe ya baril man. Namion iya baril man. Sino gobra sa imo baril? Sino? Ay, ikaw. <laughs> Sino gobra? Bilang pala to sa imo baril. Sino gobra? Ay, na ano? May tagasaw? May kutot ka? Be, palantaw na, damo. Kuha, ah, kuha ang higko.